Sa patuloy na pagpapakilig ng tambalang Alden Richards at Yaya Dub, hindi lang mga fans ang masaya sa successful careers ng kanilang mga idolo. Dahil maging inyong paboritong Kapuso stars, aminadong tutok sa mga eksena sa kalyeserye. Panoorin niyo po ito. Sa lalong tumitinding kilig dulot ng AlDub, para na itong epidemya na kumakalat ngayon dahil sa hatid nitong saya at pag-asa pagdating sa pag-ibig. At hindi lang mga ordinaryong tao ang apektado nito, pati na rin ang ilang Kapuso celebrities na aminado na tutok sila sa panonood ng kalyeserye ng Eat Bulaga.
Sobrang sumisigaw para akong baliw pag nanonood ako kasi ang cute ni Yaya Dub eh. Parang ganun talaga pag kinikilig ang babae.
Gusto ko kasi iba eh. Natural na natural. At saka yung iba yung nagbibigay sila ng kasiyahan sa ibang tao. So kung may time talaga ako, nanonood ako ng Eat Bulaga.
Sa success na tinatamasa ngayon ng Kapuso actor na si Alden Richards, masaya ang ilan sa mga dati nitong nakatrabaho.
Sobrang saya ako para sa kanya. Pero syempre, hindi ko pinapakita sa kanya yun <laughs> kasi ayoko naman isipin niya, ay, biglang nabago. Ayoko naman. Ganun pa rin ako sa kanya kung paano ko siya tratuhin before nung magkasama kami sa Ilustrado and everything. So, just happy for him.
Ang bait-bait niya, ang humble-humble niya, ganun pa rin siya. Pero iba yung smile niya ngayon. No, <laughs> compared to... <laughs> Parang lagi siyang inspired. Iba, lagi siyang nakangiti ngayon. Laging nakasmile yung eyes niya ngayon. Kahit hindi niya sabihin, feeling ko gusto niya na talaga si Yaya Dub. Oo. <laughs>
Ikaw gusto mo?
Hindi ah, sana napapanood ko lang to ah.
At para naman kina Jackie Rice at Sheena Halili, bagamat hindi pa nila direktang nakakatrabaho si Alden, isang malaking pabebe points daw ang pagiging mabuting tao ng aktor.
Actually, number one, kabaitan niya. Kita mo yung pinakahuli, yung kumain sila sa long table, nagmano pa siya sa magulang ni Maine. Pusong Pinoy talaga.
Mas naging binata siya ngayon, kaya talagang nakakakilig talaga siya pag ngumiti na siyang gano'n. May mga pag ganon-ganon. Iba, sinabi ko parang ang grabe, sobrang gwapo ni Alden ngayon. Hihintayin ko ang Alden Richards ko. Dapat hintayin mo yan para pagdating niya, worth it.
Dahil sa umiinit na kilig sa kalyeserye, tiyak na marami pa tayong aabangang masasaya at nakaka-inspire na tagpo araw-araw. Tutok lang dito sa Unang Hirit.